Napapasabak yung pasyo ko dito. Medyo mataas, matarik. At lubak-lubak mo. <clears throat> Lakad-lakad lang kami sandali. So mahigit isang oras na yung biniyahe namin mula doon sa may amin, sa Marilao. Boundary kami ng ano kasi Marilao, San Jose del Monte, Bulacan. Tapos kanina dumaan lang kami doon sa pamangkin namin sa baba. Sumalis na rin kami. Ano yung bag ko? Lakad-lakad kami doon sa taas konti. May kalsada na dyan, no? Yan yata yung quarry na ano eh. Kinukuha ng mga bato. Hindi naman siguro mawala yung helmet ko dyan. Hindi naman siguro mawala. Hawakan mo. Meron ba? Meron ba? Oh, meron.
Hanggang dyan lang din tayo kasi maputik na.
Oo.
Saka umuulan yung punta tayo.
Hanggang dito lang ba tayo? Para umakyat pa tayo dun eh.
Ha?
Umakyat pa kami doon sa taunahan. Para umakyat pa tayo noon eh.
Hanggang dito lang tayo.
Ah, ito lang ba?
Hindi na kinaya kasi maputik.
<laughs>
Saka hiningal na tayo.
Iniingal. Galing na kasi kami dito noong 2020 yata eh. Naabot kami ng ulan dito kaya hindi kami tumuloy sa taas.
Nakakit yung 323 oh.
Kapiraso na lang daw eh. Pero kapiraso malayo pa rin yun.
Ayan na yung tuktok oh.
Oo.
Konti na ito kaya lang matarik.
Tarik lang.
Hindi maputik pa no, kaya hirap paglakad.
Kailangan dito yung 4x4 na sasakyan.
Yung dalawa yung kakawi.
Ha.
Hirap pag ano.
Ayan o, 4x4 yan. Ay, pick up. Tabi tayo. <laughs> Mandali tayo dyan. Hataw pa naman yan.
Ay, mga
Hataw yung pick up oh. Hataw yan kasi hindi mo pwede. Ah, hindi ka pa.
ha? Nakakakit kaya 300 mo rito?
Makaakyat ng diesel, makaakyat. Problema pababa kung walang kang preno. Pag sobrang tirik na kasi. Tapos madulas yung lupa.
Hanggang saan ito matarik?
Mantas pa po yan paakyat ng Balagbag.
Malayo ba?
Gaano kataas?
Dito rin.
Gaano pa kataas?
Medyo patag-patag po dun sa loob po.
Wala semento ron. Kahoy, ano lang, di ba?
Mga ganito lang po, tapos mabato na po.
Malapit-lapit na malayo-layo.
Saan po ba kayo?
<laughs> Wala.
Kung saan saan lang abutin.
Eh, saan lang <laughs> ikot.
<laughs> Marami pong resort dyan.
Walang falls dito.
Wala.
Wala na kasi mataas na to eh. Doon sa baba ang pool. So,
Nakahinga na.
dapat pala pag mahal na araw dito ka maglakad. Penitensya.
Nakapaa pa.
Andito tayo sa medyo taas na. Kapatid ko bumaba lang doon sa motor kung saan kami nakapark dahil naiwan yung isang camera doon. Yung ginagamit natin kanina. Naalala ko, nilagay ko lang pala sa ilalim ng manibela ng motor. Sana andun pa. Andun yung mga kuha namin nung matakbo kami sa kalsada ng dahan-dahan. So matarik na talaga to, paakyat na to. Subukan namin kung makakatuloy pa kami doon sa taas. At lumalamig na rin yung hangin eh. Na papatunay na nasa taas na talaga kami. Ayan pa yung akitin natin, mga boss. So, marami ng bahay dito eh. Kaya lang, yung kalsada talaga problema. Yan kapatid ko ah. Hindi pa naka, ano. Tayin lang natin. Sa akyat ulit tayo. Subukan pa namin kung makakatuloy pa kami doon sa taas. Sayang naman, nandito na kami. So, unang punta kasi namin dito, hanggang doon sa baba kami. Doon sa may pinagparadahan namin ng motor. So, ngayon, dito. Umakyat kami ng mga 500 meters siguro. So dito sa taas mga boss, mayroong resort dito. Ayun. Grabe ang dulas ba. Buti ko nakakaahon pa yung mga sasakyan dyan. Camping farm.
Kat mga tayong bundok. Tarik. Yung dagat. Kita na yung dagat. Yun ang akit natin.
Piki in Jordan pag dumulas. Grabe tarik talaga eh. Tayo sa gilid tayo.
Matarik yan, pero napakatarik niya.
Ah?
Napakatarik.
Ganda talaga. Ay, ano nga yung gulong mo? Pudpud. So dito kami sa kabila. Yung kamera na hawak ng kapatid ko. Yun yung naiwan doon sa motor. Kaya binalikan niya. Sayang naman kung mawala. Buti lang wala nakapansin. Ayun yung bataan eh. Ano pa kayo sa unahan? Tingnan natin mga masilip naman natin. Naiwan pa sa baba yung kapatid ko. Naglakad ah. Grabe hingal niya. Ako hiningal din pero hindi masyado. Kasi 3 buwan din ako lakad ng lakad doon sa Japan. Puro lakad. Bago ko makasakay ng train eh. Puro lakad. Kaya ngayon parang naano pa yung katawan ko. Sanay. Nabanat pa. So, <laughs> may masisilip ba dyan, te? Makikita yung bundok doon, baba.
Ha?
May view na makikita dyan.
Ay, oo, mayroon makikita doon view. Akit-akit ka pa ng kaunti.
Ah, sige. <laughs> Sayang naman, dito na kami.
Oo. Oh.
<laughs> Sige po, salamat. Diyan meron, Mike.
Oo, may ano doon, oh. May malaking bato.
Ay, talaga.
O, dito ka muna. Sige, akit ka muna dito.
Ah, dito na.
Kung nais mo talagang mag-ano.
Sige po. Ay, sige po. Tingnan namin.
Oh, tapos may malinis dyan. Oh, gumanong ka. Yan, riprap na yan.
Opo, sige po. Salamat eh.
Makikita mo yung ano dyan. Ang Arayat at saka Bataan.
Ah, sige, sige. Dito daw dan. Yung kapatid ko na yun.
Dito, yan. Sige, akit ka lang.
Sige po, akit mo na.
Baka matumbahan tayo, oy.
Ay.
Yan, sige, akit lang, akyat.
Opo, sige po. Grabe, akyatin mo.
Akyat lang, akyat lang.
Ah, yun. Ah, sige po, te. Oo. Yun. Tinulungan tayo ng lokal dito. Ni ate. Yun. Kapatid ko, mukhang hindi na makakaakyat ah. Ayun. Yep. Oo, mayroon niya, ate. Ayun, boss. Yun. Ah, dito, grabe. Hiningal na talaga ako. Hindi na. Ang taas. Ayun. Ay, yung Bataan. Dito na yung Manila.
Akyat ka pa dyan, oh.
Ah, dyan, te. Sige.
Oo, sige, libre ka dyan.
Apo. So, akit pa doon tayo, boss. Apo. Bait ni ate. Pinakit pa tayo dito. Lupa nila. Dito na yung kalawakan. Ayun. Ayun na. Nakahula na tayo ng aso. Ayun mo, boss. Kita na yung Quezon City. Oh. Quezon City, Pasig, Makati. Yun. Ayun, oh. Grabe.
Talaga nasa taas na tayo. <laughs> Nasa taas. Ganda.
Kita yung bataan pala dyan.
Kita doon na doon sa taas pa. Lika. Kita, makikita mo dito.
Malapit na sa tuktok to, no?
Hindi ko pa kasi nalinis yan eh.
Ah, ikaw ang caretaker ito, Nay.
Oo, ako. Sila Christian nga eh.
Ayos ah. Ano, may project sa taas pala, kaya may kalsadang gagawin.
Oo.
Saan galing itong tubig dito? Bukal?
Bukal.
Pwede inumin yan?
Pwede. Gano'n, gumano ka, oh. Makit ka pa dyan, oh. Oo, sige, libre ka dyan. Walang problema yan. May bahay dyan, makita mo.
May guide kami ngayon.
Patong ka dyan sa ano, sa bato.
Si Manang, caretaker ng Mount Balagbag.
Yan. Sige, akit-akit lang. Makikita mo dyan ang katotohanan.
<laughs> Magandang ano, view.
Napakaganda talaga. O yan, malapit na.
Kaway ka muna. Manang.
<laughs>
Salamat kay ate.
Ah, dito kami.
Nakating kami sa tuktok.
Tinuturo ko lang ito. Sige, doon, doon. Sige, huwag kayo matakot sa akin. Hindi yan mangangagat.
<laughs> Grabe tarik.
Mas maganda na, ano ito eh. I-push ka agad niyo ito.
Oo.
Walang problema.
May vlog si brother eh.
Ha?
Nag-vlog. Testing lang.
Oo, testing lang.
Wala namang ano rito.
Wala.
Anaconda.
Tao. Ayun ang bato, hindi pa natatapos. Pumatong ka doon sa may bato, ewan ko lang.
Lupa dito, te.
Ha?
Lupa niyo.
Caretaker lang ako dito. Oo. Gawa namin yan. Ako lang ang nagpagawa niyan. Ayun yung bato na yun, pumatong ka ron. Patong ka dyan.
Bahay niya yan.
Oo. Pero hindi ako nakatira dyan.
Ay, ganun po.
Oh, patong kayo dun. Yan. Tapos, ibabaw niyan, ito rin. Oh, di ba? Oh. Grabe talaga yung
Alam na kung saan yan.
Oh.
Lalo na mamayang hapon. Dito, Arayat. Ayan, doon, Bataan.
Ang ganda ng kalikasan.
Oh. Laguna de Bay ito.
Napakaganda talaga ng kalikasan.
Pruning ko ito.
Maganda umuwi ng probinsya pagka dito.
Opo, quarry po yan. Putok, putok, putok.
Graba yata.
Ha?
Kinukuha yung graba.
Oo. Saka buhangin, dinudurog nila. Maano dyan? Umuuga yung lupa pag binabaon na ng ano. Kaya ang bukal namin dito.
Lupa nyo to, te?
Ha?
Dito? Lupa nyo?
Sticker lang ako dito.
Ah, caretaker. Ah.
Binigyan ng SPA.
Ah, talaga.
Oh.
Ito sa inyo to.
Oo. Gawa namin yan. Ako na ang nagpagawa niyan.
Hmm.
Ayun yung bato na yan, pumatong ka nun.
Hmm, talaga.
Patong ka dyan.
Hmm. Bahay niya yan.
Oo. Pero hindi ako nakatira dyan.
Ah. Ay, ganun po.
Oh, patong kayo doon.
Yan, sinamatay ni ate.
Yan.
Ayun.
Tapos sa ibabaw niya, resort na rin.
Ah, dito, okay pa ito. Ang liwanag.
Diba?
Oo, ang ganda. Oh, ay. Eh, lalo na dito siguro.
Patong talaga ka doon.
Patong pa tayo dito.
May bato.
Oo.
Ayan.
Yeah.
Oh, diba?
Ay, ito.
Oh.
360.
<laughs>
Ganda.
Lalo na mamayang hapon.
Mm.
Dito, Arayat. Ayan, doon, Bataan.
Oh, Bataan eh.
Oh.
Zambales, Bataan. Dito sa kabila, tapat ng Laguna.
Laguna, di ba ito? Pag maayos na ito dito namin, resort, ipupruning ko ito.
Hmm.
Itong kahoy na ito.
Talaga. Ayos, ang ganda. Ano yung quarry yan? Montalban?
Opo, quarry po yan.
Quarry, no?
Yan. Putok, putok, putok.
Oo. Ako kasi nagpapasabog yun. Graba yata, dyan yata kinukuha eh.
Napapasabog na dyan. Ha?
Kinukuha yung graba.
Oo.
Diyan.
Saka buhangin, dinudurog nila.
Ganda. Oh.
Maano dyan? Binabaon na ng ano. Kaya ang bukal namin dito.
Hmm. Kaya hindi kami nakatuloy. Ngayon lang ulit kami nakatuloy. Ganda pa talaga.
Oo, ngayon lang.
Oo.
Ito, tatanggalin namin ito. Kaya lang di ko pa tinatanggal kasi di pa naman i-start ng pag Tayo ng ano, resort.
Oo po. So gagawing resort para ito.
Gagawin kung walang bibili, maghukay na lang kami ng maliit.
Oo, kasi may tubig naman eh. Di.
May tubig, bukal.
Bukal. Meron mo na sa tuktok eh, bukal. Di ba? Swerte naman itong mga lupa dito.
Yung hose dyan dumadaan, yung tubig, tubig yan, galing bukal yan.
Ha? O, galing bukal, andyan lang ang bukal.
Iniinom yan, iniinom.
Ay, swerte.
Eh, iniinom.
Pwede kasi bukal yun eh.
Bukal yan eh. Galing ilalim ng ano yan.
Oo. Mas ganda mo.
Yun yata pala dyan yun, yung iglesia na yun.
Dito na muna kayo.
Oo. Ha?
Mag-ano-ano lang kayo dito.
Oh, sige pa.
Sige lang te, may bababa rin kami.
Ay, ayan din, oh, mayroon pa dyan.
Konti. Hindi, okay na dito te.
Ah, sige, bahala kayo.
Salamat te, oo.
Oo.
At least nakarating kami dito.
<laughs> Palagay ko wala na kayong masabi dito.
Oo. Wala na. <laughs> Ganda talaga.
Wala, wala. Ito na yung ano, maganda.
Hindi na kailangan pumunta pa doon sa taas. May bayad pa doon eh.
Opo, hindi na.
Pareho din ang makikita mo doon.
Oo.
Dito rin naman makikita.
Ito rin ang makikita.
Dito na.
Pero yung makikita mo doon, yung Montalban na yun na ano, yun, crusher.
Oo. Montalban na yan eh.
Makikita mo talaga yun.
Ito yung nakikita natin sa inyo.
Oo.
Paano dito na, mauna na ako sa inyo.
Ah, sige te, sana, oo. Baba na kayo.
Ay, hindi kayo mahirapan. Dito na kayo mamaya din ako.
Ay, sige po. Oo. Done. Hindi. Ganun oh, pag ganun oh. So, pababa na tayo mga boss, pero pababa talaga. Okay na dito, te. Sulit na. Sulit na, kita-kita na eh. Wala ka nang hahanapin eh. Ah, okay na eh.
At saka hindi, wala naman dito ano, mga bato.
Titibay yung bato.
Mga matitibay ang bato.
So, kalahating hektarya, 1.6. So, binibenta pala dito mga boss.
Oo. Oo, yun. Oo. Rights lang yan ha.
Oo, right.
Kasi wala naman dito mga titulo.
Oo. Yung sa inakyatan namin doon, yun.
Ewan ko kasi sa gobyerno ito dito eh.
Yung,
Kung sino nakaposisyon, yun ang may-ari.
oh, siyang ano, may-ari.
Oo, yun.
Hmm. Ganun naman talaga pagka rights. Ano.
Oo, gano'n naman talaga eh.
Oo. Ayos, ang ganda. Sana pagbalik namin, maano pa, ayos para ano.
Eh, sana nga, may ano na ito. May kalsada na.
Gagawa, no? Mukhang gagawa niya tayo.
Oo.
Gagawa na ito. Pag ano, ito na lang.
Ayun talaga ang Mount Balagbag yung taas, no?
Oo, doon sa taas.
Kaya dito, ano pa to? Sakop pa ng, Mount na rin, ano na, Mount Balagbag na rin.
Eh, gano'n na rin, sakop na rin. Oo, sakop na rin ito.
Kaya lang doon pupunta yung mga truck.
Ay, mga four wheels.
Oo, yung mga nag-deliver yun, ng mga materialis.
Ah.
May kuryente na rito, oh.
Mm.
Ay, yung mga may pera, may kuryente na kami. Wala naman kami pera eh.
Kasi ilaladlad yung wire, eh, no?
Ay, hindi kayo pwede kumalit dyan.
<laughs>
Magbayad, hindi.
Ayaw nila eh.
Doon na connect sa metro sa baba.
Oo.
Ay, may pera.
Hmm.
Naglatag sila ng sarili ng linya.
Oo, naglatag ng ano. Naglatag.
So kung may
Yun ang
Heaven is closer now today.